So guys, may nakita nga pala akong ano, pugad ng manok doon sa Talahiban. Yan. At may dala akong kahoy. At matagal na namin hinahanap yung manok kung saan nangingitlog, at yun, natuntun ko na kung nasa nangingitlog. Kaya pupuntahan natin, let's go. So guys, ito yung Taliban. Sinasabi ko sa inyo. Andyan, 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 sa manong yan. Yan, pupuntahan natin. Dala akong kahoy para papalisin natin yung manok. Yun, nandun. Makikita nyo kung saan nangingitlog. Guys. Ayun yung manok. Ay, so yun. Ayun yung manok. Oh. Makikita nyo. Ano? Yun yung manok guys. Yan. Dito yan oh. Sinabi kong Taliban. Yan. Ang gawin na natin. Natin yung manok. Ano na natin. Yun. Yan guys. Kita niyo itlog oh. Yan guys, oh. Dami. Apat. Yan. Kukuhain natin yung iba dyan. Tara. Titira tayo ng yan, magtitira tayo ng isa. Yan, tatlo ating nakuha. Ito na nga pala yung itlog na nakita natin doon sa Tahaliban. At titingnan natin sa tubig kung pag lumutang ay magiging ano na, sisiw. Pag naman lumubog ay pwede pa, pwede pang kainin. Yan. Testingan natin yung isa. Ay, sabay-sabay na nga pala natin. Yan, para malaman natin kung lulutang. Yan guys. Lumubog. Yan ay pwede pang kainin. Yan guys. Yan.
Yan. Tatlo. Iniwan ko lang yung isa dahil para bumalik yung inahin. Pag di ko, ni, an, pag nilahat ko yan ay hindi na babalik yung itlog, ay yung manok na kinuha natin. Yan. At doon na nga pala nagtatapos yung ating video.